Misa naman para kay Pope Francis, inialay sa St. John Cathedral dito po sa lungsod ng Dagupan. Sa detalye, makakasama natin ang Idol Rona Raca.
IFM News.
Dumalo ang daan-daang mga mananampalataya ng Simbahang Katoliko sa idinaos na misa para sa namayapang si Pope Francis. Pinangunahan ito ni Archdiocese of Lingayen Dagupan Archbishop Socrates Villegas. Sumentro ang kanyang mensahe sa naging buhay ni Pope Francis at kung paano ito magsisilbing inspirasyon sa mga mananampalataya. Aniya, sa kabila ng pagiging mahina at pagkakaroon ng sakit ng Santo Papa, hindi siya natakot na ipakita ito sa mundo dahilan ng ehemplo ng kanyang pananampalataya na kumikilala sa kapangyarihan at lakas ng Poong Maykapal. Binigyan din nito ang misyon ng lahat ay hindi para magpasaya, bagamat ang ibalita ang pag-asa na nagmumula lamang sa Diyos. Samantala, nagpahayag naman ng pakikiramay, pagmamahal, panalangin ng ilang mga Pangasinense sa kanilang pag-alala sa naging buhay ng Santo Papa. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Ron Araka, Tatak IFM.
IFM News. IFM News. IFM. IFM News.